Unang mga bus, Unang Norte. Sa unang apat na buwan ng taong dalawang libo't dalawampu't anim, tayo ay sasakay sa siyam na mga bus ng Unang Norte sa lima magkakaibang ruta sa gitnang Luzon at Pangasinan. Ang unang lugar na ating tutunguhan para sa seryeng ito ay Hagonoy, isang munisipalidad sa kanlurang bahagi ng Bulacan. Narito na ang unang kabanata ng First Five Routes sa Unang Norte. Noong ikalabing isa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't anim, nandito ako sa Guadalupe Nuevo sa Makati upang sumakay sa tren ng Line three patungong Cubao. Kalaunan, nandito na ako sa terminal ng five Star sa Cubao na makikita malapit dito ang mga terminal ng bus ng Baliwag Transit at Victory Liner. Hindi lamang first time ako makakatapak sa Hagonoy, Bulacan dito sapagkat noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, sumakay na rin ako sa bus ng Golden Bee sa parehong ruta. Ngayon, ang bus na isasakay natin ay First North Luzon Transit Unit dalawang daan at tatlumpu't lima na mayroong ruta mula Cubao, Lungsod, Quezon patungong Hagonoy, Bulacan via Tabang Exit. Ang modelo ng bus na ito ay Hino R K Graneco na gawa ng Hino Motors Philippines Corporation. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay dalawa sa tatlong kumpigurasyon ng puwan at kapasidad ng animnapu't isang pasahero.
Na may na-hospitalize dahil kinagat ng uh, balakon. Pero hindi naman namatay.
Sa ganap na alas nuwebe treinta y sais ng umaga, nagsimula na ang biyahe ng bus na ito. Ang pamasahe nito mula Cubao, Lungsod, Quezon patungong Hagonoy, Bulacan via Tabang Exit sa kayang F N R T ay nagkakahalaga ng isandaan at labing siyam na piso para sa regular na mga pasahero at siyam na limang piso naman para sa nakadiskwento. Ganito rin ang pamasahe pabalik, ngunit umabot ng apat na minuto bago makaalis mula sa terminal ang bus na ito.
Na mayaman na three hundred forty billion dollars.
Astig!
Zero nine zero.
At ang puso, alaga ang mata. Matibay ang at buong katawan.
Lahat gagawin ko para marating mo ang pangarap mo.
Centrum Advance, alaga na di nagkukulang.
Dambuhala dahil ang bibida naman ngayon ay ang maliliit. Ito na ang pinaka maliliit na nilalang sa planeta. Baka magulat ka kung ang iba sa kanila maliit pa. Oo. Una, ang mga ito tumatampal ng two hundred times kada minuto. Nasa two point two inches ang laki nito. Always updated ka sa mga latest ganap dahil may all access ka sa loob ng bahay ni Kuya. Ayan. Malalaman natin ang sagot sa tulong ng ating listahan ng mga pinakamaliliit na hayop. Let's go! four point four millimeters. Manipis pa sa hibla ng buhok. Ito na ang may hawak ng record ng pinakamaliit na nilalang sa kasaysayan. Ito rin ni Jeff Bezos ng Amazon at si Elon Musk ng Tesla at X.
Nasa listahan din ang pamilya Arnold ng Sam. Haligi nila si Bernard Arnault ang hari.
Human Integrated National High School sa Silang Cavite.
Hello po! At sa mga taga na, huwag agad kayo maniniwala sa mga nababasa na may yeah, okay?
Mas mabuti kung ibabasa niyo sa mga trusted website dahil
Tatlumpung minutong sumunod, nakapasok na ang bus na ito sa Mindanao Avenue entry ng North Luzon Expressway. Pagpasok ng Valenzuela, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini. Dumaan ang bus na ito sa ilang mga lungsod at bayan sa Bulacan. At sa ganap na alas diyes bente tres ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa Balagtas, Bulacan.
Katotohanan hindi na pamilya. Huwag na huwag niyo
Alright, na, kain na.
My sexy girls, Mindanao, bagong ngiti kapatid namin sa buong bansa mula sa P P X Mara Bacolod.
Nag-exit na ang bus na ito sa tabang exit ng N L E X at diretso ang magiging daraanan ng bus sa kahabaan ng MacArthur Highway hanggang makarating malapit sa Kapitolyo ng lalawigan ng Bulacan.
Authority and church from the bottom of my heart, a huge thank you all around the world because it's But with the and the meantime. Marami pa akong gagawin. O D J, meron pa tayong buhok. Oh, I didn't say. Ah, two thousand pala. Sorry, para um, Jenny Bennett. Dalawang beses na na yun. Hindi, ah, sa'yo yun. Sa'yo yun. Si Allison. Hindi na tama yun. Anak niya po. Salamat. Padaan niya. Ma'am, nagbebenta ako ng chocolate sa Ano na din ang laban ko.
Born to Die. Coming soon. Dot com slash B B B Line three or simply scan this code. B B B Celebrity Collaboration two point oh. May final resolution. L G. Paghinti sa
It's our best of the rest. Mixed together. And you can mix and match all you want. How would you mix and match? Our best of the rest.
Astig!
It's not luck, it's coincidence. Yes, ma'am, Yes, wrong.
Kayo pareho, lumapit kayo dito. Gamit dito sa kotse. B, nakalimutan ko na binato mo yung bayad, hindi nakakatawa yung ginawa mo.
Ng rubber brother Alessandro, kailangan ko malaman kung paano mapipigilan yung bagong you know.
Parang gusto ko rin pa sa mga sinasabi mo tapos gawin mo ulitin.
Gusto niyo akong parusahan.
Kaya kanina,
Paano natin matatalo yung bahay?
Lumiko na ang bus na ito sa kaliwa patungong Blas Ople Diversion Road.
Tawag natin to. C M A Prime. Isang party para ito pakakapalang ng laban ng hindi na pagmamahal. Malapit na ba matapos si Ma'am? Sa puto ng dalawang para galing daw sa grupo ni Kagawad. Sikat na manok sa Bulacan, kapag sa padugong tubig. Weekdays, nine A M Family Butler Stable, weekdays, eight forty-five A M on
Ang pugon. Nasa pugon ang puso ng bahay.
eight twenty P M on G M A.
Wala ang hakbang natin.
Mga kapuso,
Nahihirapan.
Yes, tutok lang sa unang hirit. Mga kapuso.
My hair gets its daily dose of probiotics.
Dahil patungong kanluran ng bus na ito, lumiko sa kanan ng bus na ito sa isang bahagi ng kalsadang ito hanggang makaliko sa kaliwa patungong daang Hagonoy Paombong.
Tama na! Alam ko na ngayon. Ano? Gusto mo ba sabihin sa akin, ha? Taba? Sabihin mo! Sige, huli na natin kayo. Ayan, sabi ko na nga ba? Nagmamamali sa akin. Sandali lang, babalik ako.
Wala na ako.
thirty P M sa G M A. Unang beses sa premyo ang
Sa ganap na alas onse trese ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa isang gasolinahan sa Hagonoy, Bulacan. Ang tagal ng biyahe mula Cubao patungong Hagonoy, Bulacan ay umabot ng isang oras at tatlumpu't walong minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit dalawang daan at tatlumpu't lima ng F N L T sa pagserbisyo sa akin. Tumungo ako sa ilang pook sa Hagonoy, mga sapa sa Hagonoy, bulwagang bayan ng Hagonoy at simbahan ng Santa Ana. Nananghalian ako malapit sa isinasaayos na tulay. Bagaman hindi nagmula sa Bulacan ng Bicol Express, nakabili naman ako ng Kropek na nagmula sa Bustos, Bulacan.
Sumakay ako sa jeep patungong Malolos at tumungo sa Museo ng Republika ng labing walo siyamnapu't siyam, Simbahan ng Barasoain, Robinson's Place Malolos, Parke sa Malolos, at ang Kapitolyo ng Lalawigan ng Bulacan. Ngunit nang nakarating muli ako sa Hagonoy, sakay sana ang bus ng F N L T pabalik sa Cubao. Nakaalis na raw ang huling biyaheng patungong Cubao labing lima minuto bago sumapit ang alas singko ng hapon.